So ayan mga tangay, magandang hapon, fishing na naman tayo. So andito na lang ako sa spot, dito lang ako sa gilid-gilid mga tangay. Sana may mahuli tayong pang-ulam. Ayan.
Ito nga pala yung gagamitin ko mga tangay, basic setup. Tapos yung lure na gagamitin ko yung, ayan, ginamit ko rin nakaraan. Eh, yung lure na binigay sa akin ni Kuya Tandol Fishing. Yan. So, start na tayo mag-cast mga tangay. Kaya dito sa gilid-gilid ng batuhan, baka may mga snapper dyan. Sana makahuli tayo. Walang kumagat sa unang hagis natin ah. Lapit. Una-unahan tayo konti mga tangay. Dito tayo banda. Dito ako nakahuli nakaraan ng malaking ano, bigote fish. Tsaka ng ano, ng barakuda. Ito banda. So sana mayroon pa. Sana makahuli agad tayo nang hindi nalulobat yung ating camera dahil mabilis malobat yung camera na ito mga tangay. Ay, strike, sayang. Sayang, strike sana. Buti at wala nang init. Kinalabit lang. Oh. Punta tayo sa malalim.
Very chill na naman yung mga isda. Eh! Fish on. Dali. Dali rin. Dali mga tangay. Uy, ano to? Eh, lapu-lapu. Yun. Keep na natin to. Good size na rin. Honeycomb grouper. Yung ating unang isda mga tangay. Yan o. Lakas humila. Malakas humila mga tangay. Yung honeycomb grouper na to. Yan o. Lulok talaga niya yung isang ano, hook. Nalunok niya yung isang hook. Kadali rin ang isang ano, honeycomb grouper. Sana madagdagan pa natin. Pang ulam-ulam. Minsan lang kasi dito mga tangay sa amin magkaroon ng isda. Yung mga mangingisda kasi dito karamihan yung target talaga buhay-buhay. Yung mga malaking lapu-lapu na buhay mga tangay na binebenta. Yun yung ano, target nila. Minsan ka lang makakabili ng isda. Forward tayo.
Try natin dito sa ano, bahura. Baka dito may kumagat. Hagis. Forward ulit tayo. Buti na lang wala nang ingit. Try natin yan. Palubog natin. Fish on mga tangay, sinabit. Yun o. Diyan pa yung isda. Wala natin. Puntahan natin. Baka this time makukuha na talaga yung lure sa atin ni Kuya Tandol. Wag naman sana. Grabe yung pagkasabit niya. Huwag lang tumama sa corals. Patay tayo nito pag sumama sa corals. Pag tumama sa corals, putol talaga to. Sana lumabas. Uy, yan na. Uy. Yan na. Uy. Sayang. Sumama na sana. Uy, sa corals nga. Patay tayo na ito. Uy. Kung mayayari yung lure natin mga tangay, malalim pa naman to. Pero andyan pa yung isda. Ayaw niyang ilabas. Talaga niyang ilabas. Buddy, ilabas mo na, buddy. Ano po, yung lure pa naman to ni Kuya Tandol. Yung naka-harvest nakaraan mga tangay. Mukhang mayayari sa atin.
Dahil sa isdang to. <laughs> Pang mawawala sa atin yung lure ni Kuya Tandol. Sa corals, no, mga tangay, nakita niyo yung corals sa baba. Kaya lang medyo blurred. Corals niya sinabit. Uy. Putulin na lang natin mga tangay. Sumama na yata. Wala. Try tayo nito. Wala na. Donate talaga tayo ng lure ni Kuya Tandol. Si Ibad pa naman to. Isa lang din pati ito yung binigay sa akin. Sayang yung isda. Malaki rin sana to. Grabe. Kaya talaga niya ilabas. Corals kasi mga tangay. Sa coral siya ano. So no choice tayo. Putulin na lang natin. Malalim din kasi to. Putulin na lang natin. Maubos yung oras natin dito. Ayaw niya rin lumabas. Ay, yun na. Putol. Ay, goodbye Kuya Lure ni Kuya Tandol. Oh, wala na mga tangay. Hindi talaga natin yung masisave. Malalim. Sayang yung isda. Malaki rin sana yun. Palit tayo ng lure. Ay, ano ba yan? Wala na. Wala na akong lure na ganun. Isa lang yun yung binigay ni Kuya Tandol. Sayang, masibad sana yung lure na yun. Nawala na naman sa akin. Wala na mga tangay. Ito, try natin yung isa pa niyang lure. Yung, saan na yun? Eto, try natin to. Sayang. Pawala. So, ayan mga tangay, nagpalit na ako ng lure. Ito yung lure pa rin ni Kuya Tandol na ibang klase yung binigay sa akin. Try natin. <laughs> So, ayan yung paborito kong lure na donate na talaga natin. Hindi na natin na-save. Ayan. Hagis tayo ulit. Sayang. Siniksik kasi ng isda sa ano? Sa corals. Grabing siksik niya. Kaya hindi na natin na-save. So, hagis tayo. Sana may madagdag pa tayo. Isang isda pa lang yung naano natin.
Aroy. Sayang. Uy. Strike mga tangay. Sayang hindi napuruhan. Fish on. Aroy. Pangalawang strike. Sinabit pa. Sabit. Yan na. May isda yata mga tangay. Oh, may isda nga. <laughs> Ayos. Di, maliit lang. Maliit na checkered snapper. Yan no. Mga tangay, maliit na checkered snapper. Yan. Keep na natin to mga tangay. Wala pa tayong naano na ulam. Pangalawang isda pa lang natin to. Sana makadagdag pa. Fish on. Kala mo ah. Uy, malakas. Kamaan hook. Malakas mga tangay. Yun. Kanuping. Ayos. <laughs> Nakadagdag pa. Yari mga tangay, good size na rin. Kanuping. Yun no. Yun. Fish on. Dali. Habol pa. Kaya na pa ako naghahunting ng kanuping eh. Nakadagdag din.
At least mga tangay may dahilan, di ba? Nakahuli na tayo ng ano, isda. Kahit na-donate natin yung lure ni Kuya Tandol. Grabe ko yun, kapaborito yung lure na yun. Oh, fish on. Yali. Dagdag na naman mga tangay. Uy, malakas. Uy, aray, putol. Shit. Shit, putol mga tangay. Barakuda siguro. Oh. Dali yung line. Yay, sayang oh. Sayang. Hihi. Dali yung line natin. Dali rin yung lure ni Kuya Tandol. Ano ba yan? Patay. Dalawang lure ni Kuya Tandol na donate na natin. Putol. Sa mga isda. Yari talaga tayo nito. Ito i-try natin. Habol pa. Uy, sayang. Good size na sana yun mga tangay. Barakuda siguro yun. Madali yung line natin. Kasi kung mga isda lang yun ng mga ano, hindi madadali yung line natin eh. Nayari. Putol oh. Habol pa tayo. So ayan mga tangay. Palit tayo ng lure. Naputol yung ano natin. Dali. Malaki sana yun. Barakuda siguro. Ito yung ipapalit ko yung banana lure ng ano, Umpuha Blast Series. Sayang.
Sayang mga tangay, naputol yung kanina. Donate na tayo ng dalawang lure. Puro naputol na mga isda. Yung isa sinabit doon sa ano, corals. Isa naman, di ko alam, barakula talaga siguro yun. Na ano niya yung line eh. Nadali. Nahagip niya yung line. Sayang. May good size na sana. Habol pa tayo, hagis. Sana kainan niyan yung ano, yung Umkuha Blast Series na kulay orange. Sana may kumain pa. Kahit medyo madilim na. Oh, aroy! Strike lang mga tangay. Fish. Madilim na talaga. Wala na yata makakita. Uy, strike. Kalabit lang. Fish on. Kumagat pa mga tangay. Ay, yan pa ba yung isda? Asus, na-unhook pa. Shit yan. Na-unhook pa mga tangay. Nandyan na, oh, malapit na. Sa bibig niya lang sinabitan. Sayang.
Dali ka. Ito. Huwag manhook. Aroy, sa bibig lang. Kanuping. Huwag manhook, huwag manhook. Yun, nakadagdag pa mga tangay. Kanuping laot. Ang lalakas manghila. Ayan oh, keep. Keep na natin. Aradan! Yun oh. Ayos. Hagis. Lalakas maghila ng kanuping mga tangay. Kala mo, labi kalaking isda eh. Lalakas maghila ng mga kanuping dito. Gabing-gabi na ito mga tangay. <laughs> Ko alam kung nakikita pa ng camera. Dali. Uy, aroy, unhook. Sinalubong. Hindi yata na unhook mga tangay. Ayan na. Pagbagsak ng lure, sinalubong niya. Kaya to. Yan na. Huwag ka ma-unhook. Ay, sa bibig lang. Kanuping din mga tangay. Ayan, dali. Ayos. Sinalubong ng kanuping mga tangay. Yan oh, kanuping. Ayos.